Magandang tanghali po mga kalaki, August 4 po ng alas 11 ng umaga. Ayan po, at sa mga lucky followers natin dyan na nakaabang na na gustong tumaya po ng mga 6-digit lucky numbers na pangmalakasan, na pang jackpot po mga kalaki, abay, ibibigay ko po sa inyo ngayon pong umagang ito mga kalaki. Ano po, sa mga nagla-lunch dyan, sa mga nagtatanghalian dyan mga kalaki, kunin nyo na po mga lucky numbers natin dito. At habang wala pong bumibili ngayon, syempre vlog-vlog muna tayo mga kalaki. Nako, iko-congrats ko rin po yung mga napanalo natin kagabi ng mga balik taya po dyan po sa mga 6-digit lucky numbers natin. Ano? At meron pong isang nanalo na 3-digit lucky numbers naman po na tumbok po. Ayan po, sa 3D Lotto naman po yun mga kalaki. Kaya nakakatuwa, ang dami pong nananalo sa mga lucky numbers natin araw-araw at nakapost po yan sa Facebook natin. Kaya kung ready ka na at gusto mong subukan ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po ngayon po mga kalaki. At syempre habang umuulan, umuulan, lakas ng ulan, lakas ng ulan sa labas, oh. Umuulan. Aba, bigay-bigay tayo ng lucky numbers ngayon. Kaya kung ready ka na, eto na po mga lucky numbers mo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Ano to? Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po ang ating mga may bibili lang.
Marlboro Red nga po.
Ano po? Marlboro Red? Isa lang, isa lang.
Nahihingi sila, kamahal-mahal ng sigarilyo. <laughs> Sige nga po.
Ayan, at handa ka na bang maging milyonaryo? Inom lang muna ako ng tubig mga kalaki. Ibibigay ko na po ang mga lucky numbers natin. Kakulay pa nung damit ko. <laughs> Okay, eto na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 37, number 64, number 59, number 21, number 32, number 43, number 18, number 26, number 33, at number 45. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 23, number 26, number 34, number 39, number 13, number 11, number 20, at number 27. At syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 12, number 20, number 25, number 26, number 33, number 37, at number 17. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Number 3, number 6, number 7, number 18, number 21, number 24, at number 24. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na rin. Number 6, number 7, number 2, number 1, number 0, at number 4. Ayan, at syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 31, number 25, number 28, number 30, at number 10. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, sa mga bago po na sa mga followers natin na, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account ko. Napakadami pong mga fake account dyan na nagkalat. Ingat kayo. Kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng mga nafa-follow, hindi po kami ni Lola yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot, hindi niyo po ako makikita kasi hindi naman po ako yon. Ito po ang legit na account natin. Ang dali pong hanapin. Nagamit ko ngayon ha. Red Parunquin po na merong 275,000 followers po sa Facebook. Kasama ko po si Lola. Ito po, pwede niyo po ako makausap dito mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga sumasali sa private consultation. Kailangan makausap niyo muna bago kayo magpa-member, okay? At syempre po mga kalaki, meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 17,200 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? At tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa gusto mo. At syempre po mga kalaki ha, bibigyan ko po kayo ng discount sa mga habol po na sasali ngayon. 3 months po kasi ang membership para member ka sa akin ng August, September at October. Okay, tandaan niyo po mga lucky numbers namin ha. 3 days po inaalagaan bago po palitan. Kaya sa mga interesado na gustong subukan ng private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo dito ka swertehin, malay mo dito ka manalo sa amin. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa akin. Okay? At ito, ituloy na po natin ating pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers para po sa hihingi ng 642 Pilipinas. Ito na po ang Lotto jackpot natin. 642 number, ito na. Number 26, number 19, number 33, number 37, number 14, at number 8. At ito po ang 645, number 17, number 29, number 38, number 40, number 11, at number 6. At ito po ang 649, number 22, number 35, number 38, number 41, number 16, at number 20. At ito lang po ang 655 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na number 42, number 45, number 31, number 27, number 23, at number 19. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 16, number 34, number 39, number 43, number 7, at number 28. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Make sure po ang lucky numbers natin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, sa mga pamilya po ni Ate Cory. Ayan po, siya po ay OFW po sa may New Zealand. Hello po sa mga taga New Zealand. Hello po. Ang New Zealand, tumataya yan ng parang yung Lotto Max kasi parang 6 digits, 7 digits, something like that ang mga tinatayaan nila dyan eh. Shout out po dyan sa pamilya ni Ma'am Cory po dito po sa Pilipinas, dyan po sa may Mexico, Pampanga. Hello po sa inyo. At bibigyan ko po siya ng hinihingi niya. At 4-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Sige po, pag-aaralan ko po yung code mo. Okay? At syempre, balik po tayo dito sa mga tricycle driver naman po. Dito po sa may bayan po ng, ayan, bayan po ng Nueva Vizcaya po sa may Bayombong. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan kila Kuya Nognog. Hello po at sa mga tricycle driver dyan, saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo ngayon. Claim it! Ingat-ingat po. Umuulan, umaaraw, huwag pong magpapakabasa. Mananalo tayo, claim it.